Kamusta mga kacheche? So, mapapagawas na mo. Kagagaling lang namin sa summer class ng alaga ko. Mga bi, sabi kasi nila, di ba, pag nag-apply ka dito pa Hongkong, pag dito ka nagtatrabaho, kailangan, di ba, lagi daw kayo makangiti, lagi ka daw smiling face. <laughs> Pero mga bi, not to the point na yung pinapagalitan na kayo or yung nagagalit na yung mga amo ninyo <laughs> tapos ngingiti-ngitian nyo lang. Hindi ganun yun. Ano nyo din, ang isense nyo rin ba yung ugali ng mga amo nyo na kapag ka, seryoso na sila na galit na galit tapos tatawanan mo pa or parang ngingiti-ngitian mo, lalo magagalit yun, yung mga amo. Baka sabihin na hindi ka nagsiseryoso kasi ngingiti-ngitian mo lang. Yung tipong galit na galit na yung amo mo tapos ngingiti-ngiti ka lang. Hindi ganun yun. Hindi porke sinasabi na dapat lagi kang nakasmile, dapat lagi kang nakangiti, ganyan, pag nagtatrabaho. Yes, pero not to the point na yung pinapagalitan ka na, ngiti ka pa rin, ganun. Hindi pwede yun, mga mi. I-sense din natin yung mood ng mga amo natin kasi hindi naman lahat eh gusto yung ganun. Siguro may ibang mga amo na gusto yung tawag nito, yung nakangiti ba? Yung nakangiti na kahit pinapagalitan na nakangiti ka pa rin. Baka may ganong klaseng amo talaga. Pero napaka-strange naman nun. Yung galit, baka yung galit na galit na ba talaga yung amo tapos yung gigil na gigil na tapos ngingitian mo lang, lalong magagalit yun, mga mi. Ilugar din natin yung wag yung pag sinabing, porke sinabi na dapat nakangiti, ngingiti ka, pag ngingisi ka lang ngingisi, tatawanan mo lang yung amo mo, patay ka talaga. <laughs> Ma-terminate ka pa ng di oras. Ay naku mga mi. Minsan kasi kailangan matuto tayo din na mag-adjust. Kasi iba-iba naman ang ugali at gusto ng mga amo. Hindi porke nandito sa bansang Hongkong, eh, porke sinasabi na dapat lagi kang nakasmile pag nagtatrabaho o lagi kang nakangiti, ganyan, masayahin. Not literal na kahit pinapagalitan na ba. Exage naman na yun. Ang mga amo dito, kailangan tansyahin nyo din yung mga ugali nila. Dahil may mga panahon na okay sila, may mga panahon din na talagang bad mood din yung mga yan. Parang tayo din. Lahat naman tayo may mga bad mood, bad mood, di ba? Ganun. Kaya syempre, kailangan tayo yung mag-adjust. Ganun. So, yun lang mga bi.
Kasi may nag-comment doon ba, natawang-tawa nga ako. <laughs> Ini-imagine ko yung scenario na pinapagalitan siya ng amo. Tapos ngiti-ngiti lang siya, tawa lang ba siya ng tawa, ha? Iniisip ko, paano yun? Nagagalit na yung amo niya, tapos tatawa-tawanan niya. Naku, iniisip ko, galit na galit. Gigil talaga yung amo nun pagka ganun. Ini-imagine ko yung serye niya na nakangiti-ngiti siya tapos galit na galit yung amo niya. Impas ka talaga, day. Ay, nako. Kikinig lang yung alaga ko. Behave naman yung alaga ko. Naka-stroller naman, kaya walang problema.